Aries, ay iwasang magbigay ng tulong sa mga kausap dahil maaaring hindi ka makikinabang. Iwasan ang masyadong maging mabait ngayong araw, sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, kung kailangang magalit sa kausap o kaibigan, gawin ito upang makilala ang tunay na makakasama, at umiwas sa alak lalo na sa gabi, sundin ang gabay ng kalikasan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, iwasan muna ang pagsama sa mga tao na mahilig sa tukso ng gastos, at huwag din muna gagawa ng mga usapang na tungkol sa pera, sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, iwasan muna ang paglalaro sa mga hayop at pagbibiruan upang maiwasan ang gastos, at umiwas sa pagsama sa mga babaeng kaibigan ngayong araw kung sa malayo pupuntahan para makaiwas sa ikahina ng kalusugan, sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, alagaan ang iyong kalusugan at iwasan ang mga bagay na nagpapahina ng katawan upang maiwasan ang gastos, sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, maging mapagmasid sa kalusugan ng iyong kapamilya upang makaiwas sa hindi inaasahang gastos, at huwag masyadong magpapagabi sa lansangan, sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, maging matalino sa pakikipag-usap upang maiwasan ang kalungkutan sa hinaharap, at maging masinop sa mga bagay na talagang importante ngayong araw, sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, iwasan ang pagpupuyat at uminom ng maraming tubig para sa iyong kalusugan, at huwag ka basta aayon kaagad ngayong araw nang makaiwas ka sa mga biglaang suliranin, sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Sagittarius, huwag masyadong kumain ng matatamis lalo na ang matagal nang naluto upang hindi manghina ang iyong kalusugan, at iwasan mo muna ang gumawa ng isang desisyon ngayong araw. Sundin ang gabay ng kalikasan ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maging mapag-obserba habang nasa pampasaherong sasakyan upang maiwasan ang pagkawala ng mahalagang bagay, at laging mag-ingat sa mga sasakyan dalawa ang gulong lalo na sa gabi. Sundin ang gabay ng kalikasan ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, mag-ingat sa pagsama sa mga kaibigan dahil maaaring magdulot ito ng gastos o maling bisyo, at umiwas ka sa mga tao na humahusay magaling dahil mabibigyan ka ng kagastusin. Sundin ang gabay ng kalikasan at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, kung gagawa ng desisyon, gawin ito agad upang hindi makawala ang iyong swerte, at mas mainam na umiwas ka muna sa pagdalo sa isang mga okasyon. Sundin ang gabay ng kalikasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.